So, kukuha tayo ng kalamansi dito sa tanim nila. Yan nila Boss Laps. Kukuha tayong kalamansi. Yan oh.
Oh, itong papaya na to, hiningi ko sa kapatid niya.
Dami oh. Oh, kalamansi tayo dyan. Oh, tignan mo oh.
Binigyan ako, Amerikano. O, tinan mo, dyan.
Oh, ang baba lang nung ano, papaya. Pwede mong tapyasin.
Ito, ito, Lucban. Ito, galing to sa Sorsogon. Itong guyabano,
Grabe yun, daming bunga. Sagana sa bunga ng kalamansi. Dito sa hacienda nila Boss Laps, ayan oh. Oh. Ang tamang pagkuha ng kalamansi is ginugunting daw to. Hindi pwedeng basta-basta mo na lang hahatakin or hihilahin. Meron tayong kutsilyo. Ayan. Oh, ganyanin yan. Hiwain. Eh, ako lang mag-isa eh. So, kukuha muna tayo ng kalamansi mga par. Bababa. Tapos ito na yung mga nakuha natin. Isang plastic na. Hmm? Marami-rami na rin to. Pero kukuha pa tayo mga par kasi maraming puno to ng kalamansi. Meron dito sa likod ng bahay nila. Meron din doon sa harap. At saka sa gilid. So kukuha pa tayo. Kailangan tapyasin mo sa tangkay niya. Dito meron na naman kalamansi mga par. Dito tayo pinapunta ni tatay para kumuha ng kalamansi. Ayun, hanggang doon sa babayan. Kanina doon tayo sa likod ng bahay nila Boss Laps. Ngayon dito naman tayo sa may harapan ng bahay nila. Ito naman yung kalamansi na nakuha namin.
O, saan kakain? Kasi wala walang kanin.
Oh.
Mamaya tayo kakain.
Isang plastic.
Paalis na.
Ayan. Dami yan. Meron pa dito. Meron pa dito ang kalamansi. Ayan. Dami. So ito, nakuha namin talong. Ayan. Bata pa siya pero tataba na oh. Hmm? Quality. Quality talaga pag maganda ang tanim. At maganda ang lupa. Kasi maganda ang lupa dito sa Bicol. So ayan ang mga nakuha naming talong. After nito, kukuha naman kami ng buko. So ayan, kasama ko ang pamilya ni Boss Laps.
Diyan mo na lang.
At kukuha kami ng buko.
Diyan mo na lang. Walang kukuha yan dyan.
Dito ang daan namin. Pag doon ang daan namin, doon papuntang L three. Dito kami papunta. Dahil sa bundok nga kami pupunta, kukuha ng buko. Ang ganda dito mga par. So makikita nyo doon yung bahay nila Boss Laps. Dito, ang ganda ng tanawin, yun yung pananim nila. Kukuha kaming buko. Walang tsinelas kasi madulas pag nagtsinelas ka rito.
Kaya tamang paa. Ito, meron pa silang pananim doon, no, sa baba. Anong pananim yun, pre? Talong. Ang lawak ng lupain talaga dito ni Boss Laps, oh. Antindi talaga. Kahit saan ka mamitas ng buko ngayon dyan. Atin lahat yan, oh. Walang mga bunga ang buko ngayon dito dahil na-harvest na. Doon kami sa kabilang bundok kukuha. Akyatan, oh. Akyatan sa bundok. Ready na para akitin ang buko. Taas-taas to. Ayan na.
Yung akyat na to.
Dulas talaga.
Madulas yung puno. Pero kayang-kayan. Partida, mataba pa yan. Oh. Oh.
Parang unggoy lang eh.
Basic na basic lang akyatin, oh. Yung may parang lumot-lumot sa puno, yun, madulas yun. Dahil lumot yun eh.
Dulas yan.
Ayan na.
Nililinisan ko pa ha.
Ang bilis. Nilinisan pa. Tinanggalan pa ng sanga. Hmm? Lupit. Ang tindi talaga. Ang hirap nun.
Ate Ket.
Aabang tayo kung ano yung malalaglag. Pero lahat yan kukunin na. Sisipain niya lang yan eh. Ang, ito ang unang bagsak sa pangalawang puno.
Alis dyan, nak. Magulang na yan.
Tatagay ni Boss Alvin. Titignan muna namin kung anong itsura ng loob.
Mga idol. Yan mga idol, nanginginig pa.
Magulang na.
Naubos ang puwersa sa pag-akyat kanina eh.
Parehas kanina pre.
Hmm.
Matigas na to pre. Matigas.
Tumatigas na ang
Yan.
Basagin mo.
unang laglag. O yan.
Masarap nito mga idol ang sabaw.
Ah, magulang na, be.
Sabaw.
Yan.
Di, bakin mo. Kung katulad kanina, pwede na yan.
Wow! Ang tamis. Yummy. Yummy mga idol. Buko ng Bicol.
Basagin mo daw.
Sariwang sariwa. Matamis, malamig.
No choice na, wala nang iba eh.
Yan, bibiyakin natin mga idol.
Yung dito.
Madulas. Wow. Pwede na. Hmm.